Dancing Waiters ang pinakabagong Filipino restaurant sa Santa Maria. Tara, yung mga kanus, alam nyo ba ang nalaman ko? Kami napadpad sa Sitio Gipit, San Jose Patag, Santa Maria, Bulacan, sa tabi ng Alfamart at Fuel Hub Patag para mag food trip sa Sarap Salo. Yes, mapapaindak ka talaga sa mga katutubong sayaw na sinasayaw mismo ng mga staff nila na nakabihis na kami sa de Chino at Barot Saya. Ang kanilang dining area ay nakaayos at nakatema Pilipino din na may mga kulay na painting sa pader. Kung mga cafe ay mga Uno cards dito ay sungka ang malalaro mo at may mga plastic balloon, text, jackstone, paper doll at mga palaisipan at bugtong. May pa-free dessert station pa nga kahit ano ang orderin mo. May candies, biscuits, chocolate fountain at buko pandan at may pa-free sabaw. For the food, ito ang nasubukan namin. Barkada Halo Boodle na good for four to five packs na may inihaw na manok, barbecue, lumpiang Shanghai, bologna, hipon, okra at talong, itlog na pula, ensalada at prutas. Natry din namin ang tinolang manok na malasang sabaw at malambot ang manok, wow pata with lechon belly na may pata na juicy at hindi dry at crispy ang balat, lechon belly na hindi oily at hindi bland ang lasa, kantot gisado na malasa kahit hindi haluin at tamang-tamang pagkaluto ng noodles, suman at biko na panghimagas at pangmerienda, at halo-halo klasiko na may nata, langka, munggo, kaong, beans, pinipig, ube halaya, and ice cream. At ang paborito namin na tsokolate sa takure na may milky chocolate ang lasa at malapot at masarap. Marami pa silang promo na pwede nyo i-avail kaya naman di maubutas ang mga bulsa nyo. This is their operating hours kung pupunta kayo o ano pa hinihintay nyo. Tara din sa Sarap Salo sa Santa Maria, Bulacan. Let's go!